Mukhang may pa-fun run o habulan na eksena ang isang young actress sa isang kilalang young actor. Ayon sa mga chismosa at chismosos sa paligid, tila hindi pa siya nakaka-move on matapos ang kanilang secret affair. Walang nakakalam ng tunay na estado ng relasyon nila noon, lahat ay lihim. Pero ang masaklap, matapos siyang makilala ng mas malalim ng aktor, bigla raw itong nawala na parang bula. Ngayon, si actress ay tila naghanap ng closure o baka gusto lang ng part two.
Sino naman 'yan walang closure sila?
Oo,
Walang closure, parang
Oh.
sino 'yan?
ginosting din, ginosting, di ba?
Hmm.
Pero ang masaklap pa, basta na lang siya iniwanan after na machorba.
Hmm.
Ay.
Parang sabi, natikman lang na parang, oo.
Pero maraming ganyan, ah.
Minsan kasi ang mga babae, wag muna kayo magpapatsorba. Kaya minsan mga lalaki sinasabi, mahal mo ba ako talaga? Kung mahal mo ako, patunayan mo.
Hindi at saka alam mo alam mo minsan talaga 'pag gwapo talaga ang lalaki at saka magaling.
May mga ganon. Oo.
<chuckles>
<laughs> Papatsorba, no? <laughs> Hindi. Totoo, minsan, sa...
Ano talaga, talagang napo-fall talaga ang girl, oo, hahamakin ang lahat.
Ah. Pero alam mo sa panahon ngayon, alam mo sa panahon ngayon, kung tutusin naman talaga, dapat kapag ang isang couple ay kasal na, tsaka magtsorbahan.
Hmm. <chuckles> Oh.
Pero sa panahon ngayon, talaga, wala na, ano na, ano tayo, modern age, diba?
Hmm.
Talaga mga, kahit hindi pa kasal, o wala na, kahit hindi pa kasal, may tsorbahan na,
Wala na si Maria Clara, gano'n?
Oo, but to be fair
live-in, live-in na, hindi naman natin silang masisisi naman.
Pero marami pa rin Dre, 'di ba?
oo, oo, to be to be fair, like sila Toni Gonzaga tsaka si Direk
Meron pa rin yun, sabi ko.
Oo.
Paul Soriano. Si ano din, si Shaira Gomez
Toni Gon, Alex Gonzaga,
Shaira Diaz.
Diaz baya tsaka si ano
Shaira Gomez.
ah, Edgar Allan, wala pang
si ano, si Edgar Allan, si Julie
Mm.
tsorbahan, di ba?
Anne San Jose at saka si Rayver Cruz, 'di ba?
River, wala pang tsorbahan.
Julia Montes.
Oh, tsaka Coco Martin, wala pang tsorbahan.
Oo. Julia Montes, oo, tsaka si
Julia
Pero,
Coco.
Montes, oh.
pero di ba, yun nga,
'Di natin alam, pero ito hindi siyempre mahirap naman magsalita sa, ah, sa kanila 'di ba, parang eto na yung mga talagang very open. Si Toni very open sa pagsasabing ganyan, sila lang yung very open talaga.
virgin. Pa, and even Sarah Geronimo and Matteo Guidicelli, still
Oo.
True.
virgin.